Sa man kalas gigamit?
<laughs>
Iya na dayon. <laughs>
Last week? <laughs> Char.
I've been waiting my whole life for just one.
Hey ma'am.
Hi, sir.
Good evening.
Good evening, sir.
Ah, unsa pala nimo?
Lara diay.
Okay, so ako diay si Dante Side, vlogger ko diri sa Cagayan de Oro. Ah, pwede ba ka kana ko interview? Pang good vibes ni siya, walay masako.
Pwede ra, sir.
Imong uyab nga duha ka buok di masako.
<laughs> Isa ra.
Ay, sa radio, di sa masako.
<laughs> Dili ra.
Pwede na.
<laughs>
Wala ka na kulbaan.
Slight.
Okay, appear sabi.
<laughs> Ay.
<laughs> So, ako pangutana sa imuha. Um, unsaon nila paggamit sa imuha kung ikaw mismo walay gamit?
<laughs> Na may gamit.
<laughs> Ah, ano sa man kalas gigamit?
<laughs> <laughs>
Iya na dayon. <laughs>
Ganina. <laughs> Char.
Oo, kanina.
Ganina.
Ah, sa isa ka adlaw kapila ka gamiton?
<laughs>
Ah.
<laughs> Sa isa ka adlaw, duha ra. Mm.
Kadua, kadua.
<laughs>
Okay na yan na siya.
Okay ra kaayo.
Pero na gisi gamit, di ba?
Naa gigamit.
Unsa may feeling anang gamiton ka?
<laughs>
Ah.
Mm, nindot kay syempre naa kay gamit.
Satisfy ka to?
Satisfy. <laughs> Para
Nagamit si mo, satisfy ka pud?
ah, satisfy kay siya.
Hmm. Pero sa man kasunod magpagamit?
<laughs> Ugma na sad. <laughs>
So sa isa ka adlaw kaduha gamiton.
<laughs> Kaduha gamiton pero di pud adlaw-adlawon ha kay <laughs> basig wa na kay kusog ana.
Pahuway ba nalagsa ba?
Panalagsa ra.
Right.
Shout out nako akong uyab ay nagsuko-suko. Ah.
Ay.
<laughs> Oh, wala to suko-suko.
Gusto mo na to. <laughs> Right, ma'am.
Ay, uli na ko.
Salamat.
Bye-bye.
Okay.
Hi guys.
Kumusta man?
Okay ra.
Unsa pangalan nimo?
Velet.
Single or taken?
Single.
Kung na kay uyab.
Wala.
Wala pa gyud. So far, wala pa.
Wala.
So ako pangutana sa imo. Unsaon kanila paggamit kung ikaw mismo wala kay gamit?
Na, useless yun ay tanani. <laughs> Yun sa oh, gamit yung wala ko'y gamit.
Pero wala kay gamit.
Na, uy. <laughs>
Pero sa man kalas gamit?
Kuan, last week, <laughs> char.
Kasi feeling.
Happy kay nay na kanang naipulo sa kalibutan.
Alright. Sa isa ka semana kapila ka gamiton?
Kay ra, dili ba ta magpaabusar kay atong heart ana.
Kasi feeling ka nang gamiton ka.
Kuan, medyo sakit siya kay gamit-gamiton ra na sa mga laki.
Sakit kinayo sa gamiton ba?
Oo.
Sa butag permiro ka, permiro pa ka gamiton.
<laughs> Oo.
Sa magpagamit pa ka otro.
Di na.
Ano man?
Di pa ko akong heart.
Nakay mensahe sa nang gamit sa imo ha?
Naa.
Naman.
Yamang tanan. <laughs>